Ayan, may nagtatanong na fan kay Hazel. Pakinggan po natin yung kanyang side. Oo naman.
I loves, good morning, good morning, good morning. So, ayun, may nag-comment dito. Sa video namin ni Andrea, sabi niya, "Hindi ba siya rin yung ka-TikTok ni Boss Choi nung naghiwalay at umalis sa tirahan sila Hazel?" Yes po. <laughs> Siya rin yung pinagsilosan ko, loves, nung naghiwalay kami ni Wim. And pagtapos nung nag-usap kami, at nilinaw niya sa akin lahat. At nagkabalikan kami ni Wim. And ngayon, friends kami ngayon ni Andrea at okay kami ngayon and super close namin. At alam niyo ba, para ko siyang kapatid kasi halos lahat ng gusto niya, gusto ko din. Maliban kay Wim, ha? So yun, suportahan niyo siya. Super bait niya. And suportahan niyo rin yung Lighthouse kasi part siya ng Lighthouse and si Wim. Kaya sila nag-collab. And sana wala ng issue. Love you. Spread love lang.
God bless you, Hazel.